Natuldukan na ang 2 dekadang paghihintay ng isang magsasaka sa Zamboanga Sibugay para tuluyang makuha ang karapatan sa lupang kanyang sinasaka. Ito ay sa tulong na rin ng pagsisikap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang kanyang kwento, silipin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Ating tuklasin ang kwento ng isang magsasaka na nakatira sa Barangay Supit, Munisipalidad ng Titay, na siyang naghintay ng 2 dekada para sa kanyang lupa. Si Noli Sumangil ay isang pastor at magsasaka, ama ng dalawang anak at asawa ni Annalyn Pajarito Sumangil.
Kay kaning akong area nga 2.6 hectares na ako ni mag 20 years na karon o mao na mga developments nga among nahimo diri.
Mahigit 300,000 piso na ang kanilang kinita dahil sa suporta ng DAR. Mahigit 2 ektarya ang lupa nila at naging matagumpay sila sa pagtatanim ng kalamansi.
So dili jud masukod ang among kalipay actually ang DAR, no, nga naa mo provide na jud sa amo, mo ihatag na jud ang titulo nga among ginapaabot sa taas nga ginapangandoy sa taas nga panahon. At least naa na jud mi kasiguruhan nga ang yuta nga among ginatikad maamo na jud. Thank you kayo.
Si Noli ay isa lamang sa mahigit 4,000 benepisyaryo na nakatanggap ng kanilang pinakaaasam na titulo. Mula sa simula ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mahigit 8,000 titulo na rin ang naipamahagi sa rehiyon ng Zamboanga na sumasaklaw sa mahigit 12,000 ektarya.